D O E pinalakas ang programa para sa diskwento sa kuryente. Detalye ng balita mula kay Giselle Ricafort, R H fifteen. Giselle, good morning.
Good morning, Kuyang Angel. Pinaiigting na ng Department of Energy ang pagsusumikap nitong palawakin ang access sa Lifeline Rate Program ng gobyerno, isang subsidy initiative na nagbibigay ng diskwento sa kuryente para sa mga marginalized na kabahayan. Ayon sa D O E, salig ito sa direktiba sa kanila ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang ikaapat na SONA o State of the Nation Address. Nakikipagtulungan na rin daw sila sa Department of Economy, Planning and Development at Energy Regulatory Commission upang busisiin ang kasalukuyang discount threshold level. Layo nitong matukoy kung ano pa ang kinakailangan pagpapaigi sa pulisiya para masiguro na nananatiling equitable, financially sustainable at nakatuon ang pangangailangan ng marginalized consumers ng Lifeline o ang Lifeline Rate Program. Tinatrabaho na rin daw ng D O E, E R C at Distribution Utilities ang pagpapasimple sa application procedures. Bukod pa ito sa kolaborasyon ng D O E sa iba pang mga ahensya ng gobyerno para palakasin ang information, education at com- uh, communication campaign nationwide. Sa apat punto limang milyong kabahayan kasing tinukoy ng Department of Social Welfare and Development na eligible sa programa, tatlong daan tatlumpung libo lamang na kabahayan o pito punto tatlumpu't apat na porsyento ang rehistrado sa kanilang distribution utilities. Ito si Giselle Ricafort para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Giselle.